Pisces, Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Welcome po sa aking channel. This is general or collective reading. So, iba-ibang tao, iba-ibang pangyayari, iba-ibang sitwasyon yung ating masasagap na energy. Piliin lamang yung mga mag-resonate sa'yo. So, this is also a timeless reading. Ibig sabihin, kung kailan mo panood tong video na ito, maaaring dun pa lamang mag-resonate sa'yo, Pisces. So, tumatalon yung mga baraha mo. Parang nagagalit, Char. Uy, dalawang The Empress, Emperor. Oh, Pisces, meron ka bang pinagdadaanan ngayon na parang something na, alam mo, parang ano ka, wag ka daw masyadong maluho. Baka kasi, ano kayo, baka sobra-sobra yung paggastos mo ngayon. To the point na parang chinichismis ka na, baka post ka ng post sa FB, Pisces, or sa mga social media accounts mo. Masyado mong pinapakita na ang hirap pa naman ng buhay ngayon, no? Parang gastos ka, parang ang yaman-yaman mo. So sabi ng cards dito, parang nasosobrahan ka na daw ng paggastos sa mga overindulgence, yung layaw mo. Parang nai-imbalance ka, sobra-sobra ang paggastos mo. No? Parang party here, party anywhere, ganun. No? Basta ang dami, parang ang ano, lagi kang gala ng gala or lagi kang nasa maraming tao. Ganun. No, kaya parang pinag-uusapan ka ng mga tao sa paligid mo. And huwag ka daw mag-alala. May iba sa inyo parang may good luck card, no? Parang cycle yan ng buhay mo siguro. Baka dahil ano ka, may pera ka siguro talaga ngayon, no? Kasi may good luck card, may karma life cycles or destiny turning point, change, fate, ups and downs, unpredictable. So parang gumuguhit sa inyo yung gulong ng palad ngayon. Excuse me. Parang umaayon sa inyo yung tadhana ngayon. Kaya ka siguro party ng party. Kaya ka siguro parang gastos ka ng gastos ng walang humpay. Kasi parang ano, umaayon sa'yo yung gulong ng palad. Parang hindi ka naubusan ng pera, ganun. Oh, the Empress, abundance. Wow! Pisces. Meron ka ng ano, Wheel of Fortune. May good luck card ka eh, oh. Ito na talaga yung karma life cycles. Ito na talaga yung, ano mo, yung kumbaga, panahon mo na ngayon para sa kaginhawahan, ganun. Kasi ito pa, oh, lumabas si The Empress, no? Meron kang abundansya, parang si The Empress yung na, ano, ikaw tong babae eh, na Na-experience mo talaga yung magandang buhay ngayon, no? Siguro may iba din sa inyo dito, mabubuntis. Parang nakita ko dito, nakapangasawa ka siguro na mayaman or na may pera, ganun, no? Kaya siguro, tugatog to ng tagumpay ngayon, no? Deserve mo yan kasi may karma life cycles, no? Siguro naghirap ka nung nakaraan eh. Kaya ang inaani mo na rin yung iyong kaperahan. O di ba may the Emperor, no? May ano, meron talagang may person ka siguro talaga dito na tumutulong sa'yo, lalaki, the Emperor, oh, respetado or powerful, authority, father figure, or merong mayaman siguro talaga na nagsusuporta sa'yo, or pwedeng past, present, future to ha, pwedeng nangyari na, mangyayari pa lang, or ayun nga, past, present, future ha, nangyari na, mangyayari pa lang, or ayun na, nangyayari na. No, tingnan mo, may the Emperor, or maybe may makikilala kang lalaking mayaman or may trabaho, no, na respetado, yun talagang, ano siya siguro yung mag-aahon sa'yo sa hirap, or ganun. Kaya ka nga, tingnan mo, oh, nag-overspend ka, kaya ka nga nila ginogosip, kaya ka nila pinagchichismisan, o overindulgence, no, yung talagang yung layaw mo, sinusunod mo, o party ka ng party, ganyan, isolation, independence, no? Kasi may Wheel of Fortune ka, oh, tapos may the Empress na nga, may the Emperor pa. Oh, wow, baka ano, yung iba din sa inyo, baka may afam. Baka magpapakasal na kayo ng afam mo, makakilala ka ng afam mo. Oh, Eight of Swords daw. Baka din iniisip mo yung sinasabi ng ibang tao na huhook ka. Maganda naman yung nangyayari sa'yo. Ano, Pisces. Pero parang ito lang yung challenge sa'yo. Kasi nakakapag-isip ka na nga mga negatibong bagay regarding to sa ano. Ikaw lang naman ang nag-iisip nito. Siguro dahil to sa sinasabi ng mga ibang tao. Dahil nga dito, oh, meron nga nagchichismis sa'yo. No? Iniisip mo na masyado kang ano, nahuhook doon sa sinasabi ng ibang tao, masyado mong dinidibdib yung sinasabi ng ibang tao to the point na na-imprison ka na, yung sa, na ano ka na lang, nakatali ka doon sa iniisip ng mga ibang tao sa'yo. Ganun. Oh, strength. Magkakaroon ka daw ng courage. Pero alam mo, malalagpasan mo to. Yung mga iniisip mong negatibo, malalagpasan mo din to. No? Kasi parang gusto mo yung nangyayari sa'yo eh. No? Ito yung siguro yung matagal mo nang hinihingi, no? Kaya yun, may lakas ka na loob na panindigan kung ano yung Kung ano yung nangyayari sa'yo or mga mangyayari sa'yo. O see, diba, Page of Wands, no? Ikaw to eh, ikaw tong nakatayo na ito eh, itong lalaki na to, no? Tapos, nakahawak ka sa wands, nakahawak ka sa ano mo, sa yung passion mo, yung gusto mo talaga, yung career nito, tinatahak mo, no? Yung to the point na parang ina-admire mo talaga itong nangyayari sa'yo ngayon, no? Na, wow, akin ka na ngayon, natatamasa na kita ngayon. Hawak-hawak mo na eh, oh. Page of Wands. Ibig sabihin, bago to sa'yo. Bago to sa'yo. No? Na parang nasasabi mo dito na parang, wow, akin ka na talaga ngayon. Dati pinapangarap lang kita. Ngayon na-manifest na kita. Ayan, oh, hawak mo na, oh. So, kaya ka pala ngayon na parang sobra-sobra yung layaw mo kasi matagal mo na itong minamanifest, no? Pisces, pwedeng paparating pa lang to, ha? Wow, Queen of Pentacles. Alam mo, dahil itong paparating na energy mo sa'yo, Pisces, no? Ano ka din, magkakaroon ka rin ng compassion. Siguro kasi parang may, ano eh, merong mayaman dito, makakapangasawa ka siguro, magkakajowa ka ng mayaman, no? To the point na Queen of Cups ka na, tutulong ka din dun sa loved ones mo. Ayun, no, magkakaroon ka ng compassion, ng ano, bibigyan mo din ng parang pasasarapin mo rin yung buhay ng mga pamilya mo, ganun. Siguro magpapaaral ka ng mga kapatid mo ba or ng relatives mo, basta susuportan mo sila. No, ang ganda ng energy mo, my goodness, no? Pisces, congratulations sa'yo sa mga pinagdaanan mo na ito. Deserve mo ito. So, kuha naman tayo ngayon ng mindful message, yung mga paalalang mensahe sa'yo. Oh, new adventures! Wow! Diba dahil nga bago sa'yo to, oh, ngayon, may paalala or maybe siguro new adventures. O, diba plural adventures. So, marami kang gala. Tapos, nakapak ka ng bag. Yan, no? So, siguro sunod-sunod yung gala mo kasi nga i-spoiled ka nitong ano, The Emperor, oh. Pagugustuhan ka nitong The Emperor, no? Sabihin mo daw, today I open myself up to the new adventures, no? Ngayon daw magiging open ka daw, no? Yung sarili mo magiging open daw sa mga bagong adventures. I go out and do something I've been holding back from. Magagawa mo na daw ngayon yung mga bagay na gusto mong mangyari na dati hindi mo magawa-gawa. I move to the fear rather than I let it control me. Ngayon daw is Hindi ka na daw matatakot, no? At or aalisin mo na yung takot sa sarili mo, na yung takot na yun is dati nagko-control sa'yo. So ngayon, wala ka ng takot. I trust my intuition and follow my desire. No, magtiwala ka lang daw sa iyong intuition or yung iyong kutob, yung sinasabi na yung puso, no? At sundin mo daw yung iyong dinedesire, yung mga pangarap, di ba? O, i-spoilin ka ng ano mo, ng mayamang lalaki sa buhay mo, makakapangasawa ka siguro. Oh my God. Thank you, thank you, ay, thank you. Congratulations, Pisces. So, kuha naman tayo ngayon ng mindful, ay, ng protection and protection or guidance galing sa mga archangels o mixed mystic, 'di ba? Horse is a good luck to, 'di ba? Keep charging ahead and don't take no for an answer. Expect miraculous solutions to appear. O, 'di ba? Ang isip mo daw laging nasa future, no? O, mag-isip ka ng pang future daw. So, parang pag may ino-offer sa'yo, huwag ka daw humindi, huwag ka daw mahiya. Oo ka lang ng oo. Magbasa for the future. Ito yung sinasabi ng mystic. Expect miraculous solution to appear, no? Mag-expect ka ng mga hindi mo inaasahan. Miracle nga eh, di ba? Na solusyon na yun ay bigla na lang mag-a-appear or bigla na lang susulpot sa'yo. O, di ba? Wow! Congratulations sa'yo. Yayamanin na Pisces, makapangasawa ka pala dito ng mayaman, di ba? So, kung gusto mo tong energy na to, please subscribing to my channel. And kung gusto mo, please comment na rin ng mine, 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 success, abundance. And please, ano din po, paki-like na rin po itong video nito kung nagustuhan mo. Thank you, bye!